Ayan yung aso ko, nagalit na naman. Ay, lalagay ko to sa beef steak maybe. Ay, but more or, more or less, gagawin ko siyang lemonade ulit. So kasi nag, ano, nag-winter, kaya nalagas yung mga dahon niya rin. Pero babalik din yan by summer, maraming mga ano, pero maraming bulaklak yung kalamansi. Dami-daming bulaklak niya. Ayan, nahulog tuloy. Ay, ay. Ayan daw, ang lalaki, di ba? Mm. Ayan si super laki. Super laki. Kalamansi pa ba yan? Ayan, oh. Para na siyang ano, orange. Ang laki-laki niya.
So, kailangan i-trim. I-trim ito para ano, maganda uli yung tubo niya. Kasi an, ano, nagda-dry na yung, yung kanyang mga old, mga old branches. Dry na. Ang dami. So, halika kayo guys. Gusto nyo ng kalamansi ito dito. Libre. Pitas lang kayo po. Pumitas lang kayo. Libre ang kalamansi dito ni Lyn O. Ayan, ang dami-dami oh. At syempre, ang dumi ng aking bakuran. Kasi hindi pa nga tapos ang aming construction dito. Pero sige lang. Hindi pa makapag-landscape. Tagal-tagal na niyan. Magsa-summer no. Matatapos na ang winter. Ayan, sige. Mag-tour muna tayo ng kaunti dito. Ayan. Tingnan natin ang sunset. Tingnan ko nga ang sunset. Ayan ang aking mga malunggay dito sa aking bakuran, no? Sobra ang dami. Ang lalaki na kasi nila. Kailangan i-trim. Ayun, nagsa-sunset na, oh. Ayan na, sunset na. Ayan. So, sunset na siya. Ayan ang aking aso. Hey, hey. So, ang gulo dito kasi masyadong ano sila. Masyado pang, madami pang ginagawa. So, hindi pa ako nakakapagtanim. Ito, tataniman ko dito ng palm. Dito, oh. Yung swimming pool ko, hindi walang kaayusan. Naka, nakasarado ang porch namin kasi may ginagawa sila doon. So, yun. Ayan, malapit na mag-sunset. It's anong oras na kasi. But anyway, so ayan. Hmm. So magluluto ako bukas ng beef steak. Lalagyan ko ng kalamansi. I-marinate ko siya ng kalamansi. So, balik tayo dito sa aking kalamansing puno ng aking kalamansi. At tapusin natin ang pamimitas. Ayan. Ayan, sige na.
So, marami siyang baby kalamansi. Ayan, maraming fla- ano, flower. Flowers. So, ay. Wow, ayan ang dami. Hmm, mahangin kasi. Tapos mataas. Ayan. Bukas magagamit ako ng ladder para maano, maabot ko yun. So dito, ito ang panahon namin ngayon dito sa Florida. Maganda yung panahon namin dito ngayon. Ayan oh. So ayan ang aking backyard. Backyard namin. So, sooner mag-ano kami, magbo-boating ulit kami. Masyadong busy. Ayan ang aking, hi Ogie! Ayan ang aking maingay na aso sa gabi pag aking nagla-live. But anyway guys, so sige na, ayan. Ito lang, dito lang ako mag-video-video ngayon kasi mahangin. Mahangin and then ano, hindi ako naka, walang ginagawa ngayong afternoon. So ito, calm da, calm yung, yung ano namin, yung panahon. Kahapon masyadong malamig, ngayon naman eh, mainit. So, temperature is getting crazy. Ayan ang asawa ko doon, malayo. Anong ginagawa niya doon sa kadulo ng bahay namin? <laughs> Nasa phone. Ito. So, yung halaman ko, ayan, kailangan kong i-repot. Ayan, bakit nag-dry siya? Ayan. So, that's it.